Noong Linggo, Mayo 4, 2025, isang malagim na aksidente ang naganap sa Ninoy Aquino International Airport, NAIA, Terminal 1 sa Maynila. Isang itim na SUV ang biglaang sumalpok sa pasukan ng terminal na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang tao, isang batang babae na may edad na 4 o 5 taon, depende sa ulat, at isang 29 anyos na lalaki. Tatlo pang individual ang nasugatan at kasalukuyang ginagamot sa ospital. Ayon sa mga otoridad, base sa CCTV footage, ang driver ng NCE ay kakababa lamang ng pasahero at tumulong sa pag-aayos ng bagahe. Pagkatapos nito, bigla na lamang umarangkada ang sasakyan at sumalpok sa pasukan ng terminal. Walang indikasyon na sinadya ang insidente, ngunit ang driver ay nasa kustodya ng pulisya at isasailalim sa drug testing habang nagpapatuloy ang investigasyon. Naglabas ng paalala si Transportation Secretary Vince Dizon na huwag munang magbigay ng haka-haka habang hindi pa tapos ang investigasyon. Ang mga larawan mula sa lugar ng insidente ay nagpapakita ng basag na salamin at mga nasugatang tao sa paligid ng nasirang SUV. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng matinding pangamba sa mga pasahero at nagpapaalala sa kahalagahan ng mahigpit na seguridad at kaligtasan sa mga pampublikong lugar tulad ng paliparan.
Ang daloy ng trapiko dito sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1, ano, yung departure area, yung papaakyat sa departure area, sapagkat isang itim na sports utility vehicle o SUV ang bumangga dito sa malapit sa entrance mismo nitong departure area. At nandito pa siya, no? At sa impormasyon na nakuha natin mula dito sa mga otoridad dito ay may ilang nasugatan. Pero bukod doon sa mga nasugatan, meron akong nakita doon sa gawing ilalim nitong SUV na tinakpan na nila ng kumot. So hindi pa natin alam kung ano yung buong detalye rito. At doon sa aking nauliligan lamang, ano, dito sa mga nag-uusap-usap na mga tao rito, ay bigla na lamang daw sumibat yung sasakyan papunta doon sa harapan ng entrance, ano, dito sa Terminal 1 departure area ng Ninoy Aquino International Airport.
Mhm. Mhm.
So sa ngayon, talagang mabagal ang usad. Yung ilang pasahero, nakita ko, naglalakad, bumababa, ano?
Mhm.
At kinordon na ng mga tauhan ng Philippine National Police at ng Airport Police, Aviation Security. Itong harapan mismo ng entrance ng naia Terminal 1. Kung nakaharap ka sa naia, yung gawing kanan, yung entrance sa gawing kanan, doon bumangga itong SUV.
Mhm. Mismo.
Makikita yan doon sa ating video.
Basag yung salamin, Mau, ano?
Yes, Christian?
Basag yung salamin nung bahagi ng departure area?
Hindi, di ba may mga ano to, hindi basag, hindi na kayo na kami palapitin, hindi basag yung salamin. Hindi basag yung salamin at hindi ko masabi kasi pinalayo na kami, ano, hanggang doon ako sa likod ng sasakyan, makikita mo sa ating video, hindi naman nag-collapse yung buong salamin, eh, no?
Bumangga. Mhm.
At tawag dito, may tow truck na rin dito. Anytime hihilahin ito. Pero may kumot kami nakikita ro sa ilalim nitong SUV at hindi natin alam kung sino o tano itong kumot doon sa harapan. At ayaw mo nang binibigyan nila, may nakita na rin mga pangalan pero hindi mo natin pwedeng ibigay yung mga pangalan sapagkat hanggang hindi napapaalam ng mga otoridad sa kanilang mga kamag-anak. So meron isang lalaki naman dito sa gawing kanan ay naka-sweater to kanina, hindi ko lang alam kung kamag-anak ito o kung nahagip ng sasakyan at hawak-hawak naman siya ng mga tawag ito ng mga security guard nitong naia.
Yung kulot. Anong kulot? Yung lalaking umiiyak yan, yung mukhang gusto pang tumalon kasan. Alin, sir?